Hello, today is October four na, birthday na ni Hiroto. At, ayan, naapoy ng lagnat. Pero pinainom ko na siya ng gamot. Hinalo ko sa gatas. Kaya lang hindi naman niya inubos. Hindi kasi ito umiinom ng gamot direct eh. Minsan lang pag walang topak. Happy birthday! Barado ilong niya eh. Sabi ko na nga ba siya magkakasakit dun pag nagka, pag nag-birthday na eh. Ito namang isa si Aileen, kahit na may corona siya. Thanks God naman kasi hindi siya inaapoy ng lagnat, parang normal lang. Si Hiroto, ini-expect ko talaga ito magkakasakit. Pero talagang birthday pa talaga niya siya nagkasakit eh, no? Lahat na kami may sakit dito. Gambaro na lang ako sa pagjumbi ng wala namang party pero para mairaos lang yung birthday ni Hiroto. Kaninang umaga gumising ako eh, mga alas sais kasi nag, uh, may inabot lang sa akin si ex na gift ni Hiroto tas balloons. Eh sana ijujumbi ko sana yung balloons niya kanina. Yung lobo na binigay sa akin ni ex, ano, hindi yung lobo na elastic, yung lobo na mamaya papakita ko sa inyo. Kaya hindi ko rin naman siya kayang hi- ihipan kasi hello, kina, hinihingal pa ako hanggang ngayon. Kahit na magaling na ako, meron pa rin naiwan na hingal factor sa ano ko, naninikip yung dibdib ko. Kaya nahanap ko yung pump. Meron akong pang ano ng balloon, uh, air pump, electric air pump. Kaya lang hindi naman siya pwede doon. Parang hindi siya akma doon. So, kailangan siyang ihipan. Tas nung nakita ko yung, yung, yung lobo na binigay ni ex, ang laki, parang hindi ko kakayanin. Hindi, parang maubos yung hininga ko, hinihingal na nga ako. Tapos mag, mag, uh, iihip pa ako ng ganun kalaking lobo. Parang hindi ko kakayanin. Kaya umorder ako sa Amazon. Sana ma-deliver siya ngayon. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung binigay ni ex na balloon. Kasi ano siya eh, ah, Thomas, Thomas siya eh, yung train. So, kumusta naman yun? Mahaba yun, tas ang laki pa. Kaya hindi ko siya kakayanin. Kaya good luck na lang sa akin mamaya.
Daming sinuka ni Hiroto kanina. Tapos minedyasan ko na siya kasi ang lamig ng paa. Gusto kong kunin yung temperature niya kaya lang ayaw naman magpakuha. Kaya mamaya, buti na lang meron ditong natira pa yung binigay na, na yung pinapasok sa puwet pagka mataas yung lagnat nila. Buti na lang may natira pa lang. Kaya medyo bawas taranta ako ngayon. Ito na po yung sukang naipon ni Hiroto. Yan, pinapanood ko siya ng T V para, kasi kanina natutulog siya. So, pinapanood ko na lang siya ng T V. Kanina mga ten o'clock binuksan ko na para, para ba ma-focus yung, ma-focus yung isip niya sa panonood ng T V. Hindi yung pag nakahiga lang. Mas lalo kasi siya magkakasakit. Pag nakahiga lang, di ba? Mas lalong tataas yung sakit niya. Tapos, ayun. Bale, inaantay na lang namin si Daddy. Kasi pauwi siya ng mga eleven. Dadalhin namin siya sa doktor. Tapos, hindi ko alam kung paano ko ijujumbit talaga yung birthday niya. Basta bahala na kung ano mangyari. Basta unahin muna namin siya dali sa doktor bago kami mag-celebrate. And thank you Lord kasi genki naman tong isa kahit may corona. Ayan o. <laughs> Ah, genki naman siya. Kaya medyo nababawasan naman yung pag-iisip ko. Tsaka siguro nasasanay na rin akong mag ma-relax, wag mataranta pag may sakit yung mga bata. So, ayun. Pakatapos. Peace! Otanjobi omedetou. Bo. Mataas ang lagnat.
Sa Byoin, nag-aantay lang kami na dumating dito si Doc para check upin si Hiroto. Dito lang kami sa sasakyan. Kasi nga may corona. Ay, andito nga pala ako sa aming mini bodega. <laughs> Itong kwarto na hindi ginagamit ngayon. Ngayon, uh, galing kami ng ospital kanina, no, yapari meron corona si Hiroto. So, ngayon nagpapahinga siya. Natutulog siya ngayon, kaya um, mag-aalas nuwebe na ng gabi, hindi pa kami nakakapag-celebrate ng birthday. Kaya ito, ginagawa ko yung balloons niya dito sa mini bodega namin. Para pagising niya, at least kahit late, uh, na-celebrate naman namin kahit papano. At uh, nabinilhan din pala kami ng cake ni, ni ex. Thank you. Uh, salamat dahil may celebrate namin yung birthday niya. So, gagawa na ako ngayon habang natutulog pa yung bata. In-order, buti na lang yung in-order ko sa Amazon, dumating din ngayon. Ngayon ko in-order, ngayon ko rin. Ngayon din siya dumating. Ito kasi kung hindi, ito nga yung sinasabi ko yung electric ano namin, hindi naman siya pwedeng magamit dito sa lobo na to. Kaya umorder ulit ako ng ganito. So, tara na. Bago pa mahuli ang lahat. Dahil ilang oras na lang, five na. Grabe, kahit hindi ako yung nag, ano, nag-ihip, hiningal ako dun ah. So, ayan, okay na. Nga lang ibo-blow. Hindi ko na nga lang malalagay yung happy birthday na letter, pero okay na to. Siguro ma-appreciate niya na to. Para wala din masyadong kalat, tsaka ang hirap magligpit, kaya ito lang na, ito na lang muna. So, mamaya, tuloy ang surprise. Happy birthday, baby! No, kahit na may sakit ka, alam ko gagaling ka rin. And
大きい。
<laughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Hiroto. Happy birthday to you. Otanjobi, blow the cake. Wow. Wow, cake blow. Wow. <laughs> One, two, blow. Yay! Otanjobi. What this? What's that? Who's that? Dare? Dare? Thomas. Genki nai? Oishii? Mm. Oishii. Keiki oishii. Tanjoubi omedetou.
え、え、うん、美味しい。
Oishii.
美味しい。美味しい。
What is that? Balloons. Balloons. Ah. Mm. Moi. Dada. Gawin na natin yung gate. Who's that? Choo-choo train.
Choo-choo train. Ay, di ba? Choo-choo train na
Three, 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 three.
<laughs> Naroon dyan na yo. Hoy. Nani? <laughs> Umalis na si Daddy, nakaraos din sa wakas. Hiroto. Uh, <laughs> medyo genki siya ngayon kasi nilagyan ko ng ano yung, yung gamot yung pinapasok sa puwet. Ayun. Pag yun kasi nilagay, mabilis bumaba yung lagnat niya. So, ayun. Una sa lahat, happy birthday, Hiroto. Sana lumaki kang mabait. At saka, wish ko lang, wish ko good health. Kasi nakaka-nervous kapag ka meron kang sakit. Tapos thank you rin kay, uh, kay ex. Dahil nandiyan pa rin siya. Ayan, nagbigay ng regalo. Parang halos lahat nga yata <laughs> galing sa kanya yun. Kung hindi dahil sa'yo, ex, baka hindi ako nakapag-celebrate ng very, very light. Naku, mahuhulog. <laughs> Naka-attend, oh, meron kaming isang bisita, oh, si Aileen. Ayan, so ganyan lang ang celebration dito sa Japan. Napakasimple lang talaga. At salamat, buti na lang at nakaraos kami. Kasi kung hindi rin dahil sa tulong ni ex, baka hindi din ako nakapag-celebrate ng birthday ni Hiroto. Baka siguro cake lang. So, nagmukhang party naman siya dahil nagbigay siya dito ng lobo. Tsaka bumili ako ng stand naman <laughs> ng lobo. Para magmukhang genki naman ang itsura niya.
Tuwan-tuwa si Hiroto dahil favorite niya na ano, Thomas ang kanyang team ng birthday ngayon, di ba? Kahit dalawa lang sila, may team yung birthday. At saka, yun lang, sana maging healthy yung mga anak ko. Hindi na si Hiroto. And thank you Lord kasi binigyan niya ng another years ang anak ko. And sana palaging, palagi sana silang healthy at bantayan niyo sila maging mabait na bata. So, yun lang ang ating vlog ngayon for today. Pasensya na kayo, puro, puro sakit-sakit ang kaganapan kasi sa amin ngayong, ngayong, ngayong panahon na to. At mukhang dumadami na naman yung corona. Kaya sana mag-ingat din po tayong lahat na wag mahaba, magmahawa ng corona, lalo na yung may mga maliliit. Napakahirap mag-alaga. Lalo na kung may sakit din ang nanay, tapos mag-aalaga ka ng mga anak mo. Hindi uso ang may sakit na nanay. Walang sakit-sakit sa nanay pagka kinailangan ka talaga ng anak mo. So, ayun lang. Thank you sa panonood. And see you on my next vlog. Bye!